Magse-segue ulit kami, Chairman.
Mm.
Eh kahapon, after ng hearing mo sa Senado, nagutom ka ata?
Sa Senado? Bakit?
Kumain ata kayo sa Pasay?
<laughs>
Eh kaso, hindi maganda yung nangyari, Chair.
Opo, alam niyo naman.
Pakikwento nga po.
Ano 'yan?
Opo, alam niyo naman, kung to, alam mo naman, Sir Robert, nakita mo kung todo talaga, Amerikano pa tayo kahapon.
Correct.
Eh, well, alam mo talaga po, pagka nagugutom ang uh, tayo, kahit saan dyan, dyan, alam niyo naman, hindi naman po tayo maselan. Diyan
Mm.
Oo.
po tayo kumain lang sa tabi-tabi na malapit sa Senado.
Correct.
At uh, madami po kami, halos lahat ng miyembro ng komisyon, isa lang ang wala, ay present po kasama yung mga staff namin.
Mm.
Uh, siguro po yun ay nailapag kasi sa isa sa mga lamesa at pagkatapos uh, sa, sa sobrang daming mga tao, hindi na napansin, medyo may nakasalisi at nakuha yung ating uh, bag.
Mm.
Um, ginawa naman po ng paraan para makita, mahabol sa C C T V, uh, pero unfortunately, uh, hindi na po namin na-recover. Yung bag naglalaman ng isang <laughs> cellphone na prepaid pa, mga sixty, siguro kung si Ma'am Doris text ako, kaya si Sir Alvin dati, mga six hundred messages yung hindi ko nababasa doon, so
Mm.
Ala.
hindi ko na paggagagamit.
Oo.
Opo, kaya may, meron din pong uh, konting pera yon. Uh, hindi naman po ganun kalaki dahil umattend kami ng hearing.
Mm.
Tapos yung mga I D, lalo yung national I D ko, nandun yung national I D.
Naku.
Ka kahirap-hirap, pinilahan ko pa yun para na makakuha ng national I D. Nawala,
Maryosep, oo.
Eh eh, dun sa review ng C C T V, Chair, tama ba nakita na grupo pala ito mga umatake na ito dun sa isang pinuntahan ninyong resto, kainan?
nawala pa, opo. National I D. Anim, anim po, anim po na tao at may sasakyan sila.
Naku, Diyos ko.
So ibig sabihin, modus talaga yun at saka gumagawa sila talaga ng paraan na ganon. So may posibilidad na may, may mga, may mga kausap din doon sa
Hmm.
Oo.
establishmento kasi alam na may darating na isang grupo. Kasi po, nagpauna kami ng tao upang makapagpaluto ng maaga dahil
Hmm. Mm.
Ayun.
medyo mahaba po yung hearing sa Robert na Ma'am Doris kahapon eh.
Opo, opo.
Oo.
Talagang nagutom po kami. Nakakahiya naman doon pa sa Senado makikain.
Mm, mm.
Kaya po kami ay uh, nagpaluto ng konti doon. So yun po. And uh, therefore, bilang isang les- uh, leksyon sa bagay na yan, sa ating mga kababayan, una, lagi po tayong uh, handa at uh, hindi po porket na madami tayo ay hindi ka gagawa ng ganyan.
Mm. Ay, oo.
At wala po itong pipiliin.
Mm.
May posisyon ka, may kapangyarihan ka, nakaforma ka o hindi, wala po. Basta ang purpose nila ay may makuha sa inyo. Ang akin lang pong pakiusap, uh, samantalahin ko na Sir, Sir Robert,
Oo.
Opo, opo.
Ma'am, De, Ma'am Doris, doon sa mga gumagawa po ng ganyan, alam niyo po, paano po kung yung mismong ginawa niyo ng ganyan? Kailangan sa ospital, kailangan sa pagbabayad ng tuition, kailangan sa pang-araw-araw nilang pamumuhay.
Tama.
Mm.
Paano na po yung ganon, di po ba? At saka may mga gamit po doon sa loob ng bag na yun na, sige po, yung, yung pera, madali naman po yung uh, kitain.
Correct.
Pero yung pong uh, mga gamit, for example, ang hirap po maghanap muli ng mga I D.
Oo. Ay, totoo.
Ang hirap po ng, buti po wala akong credit card.
Mm.
Hindi po kasi ako nagke-credit card.
Ah.
<laughs>
Mabuti na lang at wala kayong credit card. Pero siguro nga, Chairman, kung ganyan na lumalabas kayo sa mga ganyang klaseng lugar, magnet kayo, eh. Sabi nung mga masasamang loob, "Aba, paldo ito, oo, ang ganda ng
Hmm. Eto na, eto na. Oo, eh.
Oo, naka-Amerika,
kasuotan."
Na todo porma, eh, sabi.
naka-Amerikana pa.
Oo.
Naka-Amerikana. Oo, hindi nila alam, medyo masikip na yung Amerikana. Kaya,
<laughs> <laughs>
<laughs> Pero ang tapang nila, Chair, ha, napakarami ninyo.
Hindi na makapagpagawa ng bago.
At nagawa nila yun at nakalusot sila sa dami ninyo.
Oo. Nasa lisita nasa lisihan talaga.
Palagay ko po, palagay ko po yung karamihan namin yun, yun ang naging madali para sa kanila para magawa yung modus.
Mm.
Kaya po kayo, yung tayo pagka mga magkakabarkada, mga magkakasama, hindi porket madami kayo ay ligtas na sa mga ganyan.
Naging relax.
Dahil ibig sabihin, mas lalo pala sila nakakakilos. Dahil siyempre, masikip yung lugar, madaling kumilos para sa
Mm.
Oo.
kanila, mabilis sila, at sanay nilang ginagawa yon.
Ayan.
Oo, tsaka parang distracted ang lahat kasi
Oo.
Yes po, tama po kayo.
grupo kayo, eh, oo.
Oo, 'di ba?
Habang nagkikwentuhan kami, walang
Correct. Mm.
Iyon na nga,
nakakapansin na merong may ganun na pala.
Mm. Ah, doon po sa ano ha, doon sa gumawa ng kalokohan na yun ha, narinig niyo yung panawagan ni Chairman.
oo.
At doon naman, ma- usually yung mga ganyan partner, sa dami na nako-cover ko na sa list eh, pag nakuha na nila yung kailangan nila, tatapon yung bag, itatapon din yung mga I D.
Oo.
Itawag niyo po kay Chairman para yung I D niya <laughs> maibalik sa
Oo.
Wag, wag na po po yung mga I D, ang hirap pong pumila sa ano eh.
kanya.
At least po, ngayon mabilis na yata ang pagkuha ng national. Eh, talaga pong yung, nung simula, mahaba yung pila.
Mm.
Pinila ko po yung national I D na yan ay
Oo nga.
Mm.
napaka-importante sa atin yan. At yan ay pagkakakilanlan natin, kasama na rin yung I D ng COMELEC, kasama na rin po yung mga iba pang uh, I D na na, kaya I B P I D na andun din po.
Oo. Oo.
Di siyempre, isa-isahin mong kolektahin na naman yon at mag-a-apply ka.
Oo nga, oo. Dun sa makakakuha, makakapulot ng I D ni Chairman, si Chairman George Erwin Garcia po 'yan, hindi po 'yan si Daniel Padilla.
Ayan, o sige. Oo, baka naman kasi ma-inlove kayo doon sa I D, itago na ninyo, ah, ilagay niyo sa wallet, sabi, ay, lucky charm ko to.
Kaya nga, oo. Oo, si Daniel ito.
<laughs> Hindi po, hindi po. Si Chairman po yan, ibabalik po natin sa kanya. Chairman, maraming salamat po at mag-iingat po.
Thank you po.
Maraming salamat, Sir Robert, Ma'am Doris. Mabuhay po kayo. Salamat.
Mabuhay po.
Ingat kayo lagi.
Salamat.
Si Comelec Chairman, Attorney George Erwin Garcia.